Kaya mga sano natin ginataang pako. Kailan mo ani? Ano? Kailan mo ani? Ginataang pako na pako. Pako na tawag naman diri sa amo ah. Yan oh, pako. Siyempre, di na mawa ang luto. Luto mga brad, di na mawa ang luto mga brad. Lami ni siya mga brad. Hmm? Dira mga brad, kaon ta sano. Tasty. Um. Okay kayo. Aming siya. Bye bye mga sano.